Navy officer nga midisarma sa usa ka gwardiya sa usa ka subdivision sa Lapu-Lapu City mipasabot sa iyang habig pinaagi sa iyang abogado. Samtang ang legal counsel sa Navy officer naglaraw usab nga maimbestigahan ang kadagkuan sa kapulisan kon nganong wa mablatter ang habig sa Navy officer atol sa panghitabo. Si Luan Merondina sa exclusive report.
Ang paghupot og high-powered firearm sa usa ka gwardya nga way lisensya ang gipunto ni Attorney Zandro Ronnie Oriol, legal counsel ni Lieutenant Commander Giovanni Cando, kung nganong gidisarmahan sa Navy officer ang gwardya sa subdivision. Matod ni Attorney Oriol, wa kini gihimo sa Navy officer aron abusuhan ang iyang katungdanan, kundi sa kabalaka sa iyang seguridad ug sa mga mulupyo sa subdivision. Gipakita ni Attorney Oriol ang kopya sa pending application alang sa License to Exercise Security Professional sa gwardya nga gidisarmahan sa Navy officer.
Kung makita mo sa video, nangayo siya documents. Mutana siya nga, "I've been asking for the documents. Mangita lang ko kung kanang license ba mo nga security kay this involves security of the association of the homeowners." Nigunit man ni si Kipaw sa iyang trigger. Shotgun ba ya? So what he did, instinct, self-preservation niya, iyang gidisarmahan ang guard.
Dugang ni Attorney Oriol, makadaghang higayon na nga misuway pagkuha og sticker sa subdivision ang Navy officer apan kanunay silang balibaran.
Mangayo ni I D or sticker kani si sila Kando, sila Lieutenant Commander Kando, dili po tagaan po sa B O D, no? Kay apparently uh, pirmahan po sa presidente. Every time mo sulod na sila diha, kisa gud mo bayad og <clears throat> sticker nga two hundred man. But every time nga musulod na sila kuan, sila akong kliyente, si tawo na siya mga guard.
Butang nga gihimakak sa presidente sa Homeowners Association nga si Tomas Borromeo Junior
Makahatag sila og oras, makahatag sila petsa, ma-verify nato na sa C C T V. Ya wala sila tagai, kana ato na siyang makuan. Pero never sa ako ang recollection, sa ako ang information nga nadawat, na ingong wala sila tagai.
Gawas sa tinguha sa legal counsel nga ma-review sa city prosecutor ang kasong grave coercion nga gipasaka batok kang Lieutenant Commander Cando, buot usab niining masusi sa kadagkuan sa kapulisan kung nganong wa mablatter ang hitabo niadtong Hulyo dose sa gabii. Matod ni Attorney Oriol, mismong ang Navy officer ang nanawag sa kapulisan o gi-turn over niini ang shotgun ngadto sa mga personnel sa Police Station five.
Ako maginan siya, pagkuha blotter nimo kay naka-blotter man ka. Why blotter nga na record? Ang hitabo, gipaadto siya pag July seventeen, giingnan siya nga Ah, Colonel, kining pwede ka makaari sa opisina kay nay sayop-sayop ang imuhang blotter. So it would appear nga two thousand seven, July seventeen ra siya nagpa-blotter. In fact, July twelve pa pagkagabi at the time the incident, blotter na yun siya.
Uh, natay gi kuan na na ma'am, gi kandakta na sa na sa atong city director of uh, administrative investigation with regards kung elapses ang uh, ato ang kapulisan sa Station five ano, ma'am.
Sa pikas bahin, nagtinguha usab ang legal counsel nga modangop sa D I L G aron maimbestigahan ang presidente sa Homeowners Association sa naasoy subdivision kinsa usa ka konsehal sa Barangay Bangkal.
Kay every time nga naa siya reklamo against sa mga opposing uh, mga homeowners, iyang ipatawag sa barangay. Wa may jurisdiction ba ang barangay?
It has nothing to do kung kung ah kuan kaning I am a mem- member of the barangay uh, council. Kay on the first place, I am not the one handling the mediation. Naa ni trained yun nga mediation diri sa atoang subdivision.
Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.